Sa araw-araw namin paglalakad, pagbabiyahe, ay mapuntahan ng Team Daddy Frankie yung mga talagang nangangailangan ng tulong. Lalong-lalo na sa ating mga lolo and lola. Kaya ikaw kabayan, nanonood ng video ito, kung meron kang gustong puntahan or tulungan ng Team Daddy Frankie, comment mo lang dyan sa baba, location, at saka saktong pangalan. Wala na pong iba para mapuntahan ng Team Daddy Frankie.
Well, magandang buhay. Let's welcome to Daddy Frankie Kusina. Siyempre, Kuya Val at your service na naman. And, siyempre, ang dami natin ngayong alagain. Dahil nandito ang family ni Ate Lisa. Siyempre, dati si Ate Lisa lang. Eh, tapos ngayon, ang dalawang, dalawang mga bata, dalawang anak niya. And of course, yung asawa niya. At para makasama rin yung asawa niya ni Ate Lisa para mas mabilis ang kanyang paggaling. Oh, the beautiful panganay.
Ay, opo, sir.
Ayan, siyempre ang bun bunso.
Opo, sir.
Ay, hindi pala. May isa pang bunso, no?
Hindi ako bunso.
Oh, may isa pang bunso.
Opo, sir. Ayan si Kuya Bata.
Ayan. Siyempre, pinakauna doon si Banda, nakahilira.
Opo, mami.
Siyempre, ito.
I'm caregiver.
Baka gusto mo rin magpaalaga.
Caregiver ako.
Ito yung panghuli kong aalagaan. Pag nakumat ko. Tapos, siyempre, andito si Father. Ayan. Ayan. Siyempre, dito tayo sa labas, ha? Mag-hanap tayo ng coffee ni Daddy. Ayan. Ay, excuse me, Dad, coffee?
Kasi ang post ko doon. Team Daddy Frankie.
Ay, ay, gusto mong coffee, Dad? Ayan na.
Masarap ka ba magtimpla ng kape?
Yes, kasi sarap ko, Dad.
Papasay, patay tayo. <laughs>
Timplahan natin sila ng coffee.
Ito yung buhay namin dito mga kababayan. Dahil uh, malakas ang ulan, yan, maaga kaming umuwi. Kaya coffee tayo mga kababayan. Habang uh, nag-edit ang mga kasamahan natin, ito tsaka medyo nagpapahinga ng konti. <clears throat> Pero bukas na bukas, sige. May nag-alok ng kape, sige, kape tayo.
Coffee. Mm, the beautiful. Mm, yeah. One.
Bukas na bukas mga kababayan, ano, ah, uh, follow-up, check-up po ni Ate Maricel. Kaya ready na naman kami para sa check-up bukas. Tingnan natin kung ano sasabihin ng doktor mga kababayan.
Kamusta kasama yung mga baby?
Ganito po, sir.
Masaya sila? Masaya mga anak mo?
Opo, sir.
Kasama sila?
Opo, sir.
Okay.
Opo, sir.
Relax lang kayo ni Daddy yan, ni Tatay Benny na.
Opo, sir.
Okay. Kumustahin natin si Tatay.
Opo, sir.
Tay, ano masabi mo, Tay?
Sasabi ko sa mga misis ko, medyo meron ng kan alam niyang sabihin niyang mga ka, gusto niyang sabihin, alam niya. Parang bumabalik yung katinuan niya. Pati yung mga anak ko, kilala na. Noon hindi kilala. Ngayon, nakikilala na mga anak ko.
Tay, maraming maraming salamat, tay.
Kaya maraming po. Salamat po. Sa lahat na tumutulong sa amin, maraming salamat po. At di ko kayo makakalimutan po. Kayo ang buhay namin po.
Kay
Maraming salamat po.
Kay Daddy Frankie at kay Lord.
At maraming salamat sa, sa Diyos at sa Sir Frankie. Maraming maraming salamat sa lahat po.
Pwede ikaw. Kape ka? Ha? Patay mo. Ha? Doble kong tea.
Oh!
Okay.
Okay.
Kayo mga kabeshi, gusto niyo bang magkape? Yan.
Ayun.
Bye!
Naman. Kahit gaano kahirap ang buhay mga kababayan, sa may kape after ng trabaho, para na rin tayong mayaman. Lalong-lalo na pag si Kuya Val ang nag-offer. Mga kababayan, ganyan po kami kamahal ni Kuya Val. Ganyan siya mag-alaga sa Team Daddy Frankie. Kaya kung papansinin ninyo kami, naglalakihan na yung tiyan namin, no? Kasi napakaalaga ni Kuya Val, no? So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo sa Team Daddy Frankie. At syempre, bago matapos ang video ito mga kababayan, uh, gusto ko lang ipaalala sa inyo, uh, ibalita sa inyo na yung page ni Boss Jesse,
J C Official na po.
ne, yung page ni Boss Jesse Wala na po yun mga kababayan dahil nahack po ng, anong lahi yun?
Oh.
Indiano.
Indiano. Yes mga kababayan, hindi niya rin alam kung uh, paano nangyari. Pero ang alam ko dyan, sa mga phishing yan, no? Sa mga may alam, pag sinabi natin sa mga phishing, alam na nila yon. Kaya yung mga kapwa natin dyan na mga content creator, mag-iingat po kayo sa pag-accept ng mga link or pagbibigay ng mga link na inaakala ninyo ay si Facebook page ang nagpapadala. Mag-iingat po kayo, no? Yun po yung nangyari. Mga kababayan, remind ko lang, muli po, yung Boss J C, wala na po yon. Hindi na po yon hawak ni Kuya J C. O, tama, Kuya J C na?
Ah, Kuya J C na.
Dahil ngayon mga kababayan, ito na po ang bagong page ni Kuya J C. Sa mga mga kapanood nito, sa mga nagmamahal sa Team Daddy Frankie, pakisupport naman si Kuya J C Official.
Huwag niyo pong kalimutan, Kuya J C Official ng Team Daddy Frankie.
Ayun, maraming maraming salamat mga kababayan. Paki-support din natin Kuya J C, uh, masipag na piloto ng Team Daddy Frankie. At syempre mga kababayan, baka magtaka rin kayo bakit mayroong bagong mukha dito. Ayan, sasabihin natin bagong mukha sa Team Daddy Frankie, pero matagal ng kaibigan ni Daddy Frankie yan mga kababayan. Dahil sa magkakaiba kami ng uh, uh, pinupuntahan, pero ngayong nandito si Daddy Frankie sa Pangasinan, kaya magkakasama kami, isa rin siya sa scouter ng Team Daddy Frankie. Siya po si Boss Tax, uh, bakas ni Tax. Pakisupport din natin mga kababayan ang kanyang Facebook page. Ayan, maraming maraming salamat po, no? At uh, sana tuloy-tuloy lang loobin ng Panginoon na uh, sa araw-araw naming paglalakad, pagbabiyahe, ay mapuntahan ng Team Daddy Frankie yung mga talagang nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na sa ating mga lolo and lola. Kaya ikaw kabayan, nanonood ng video ito, kung meron kang gustong puntahan or tulungan ng Team Daddy Frankie, comment mo lang dyan sa baba, location, at saka saktong pangalan. Wala na pong iba para mapuntahan ng Team Daddy Frankie. Muli po, magandang gabi at maraming maraming salamat. Thank you so much. God bless po. Kape tayo mga kababayan. Kahit anong hirap ng buhay, kape sa umaga, kape sa hapon, happy na. Thank you!